Magandang umaga, Karambola, Aliw Channel 23 at DWIZ882. Kaya itong ating DSWD, ang gusto niya, mas mataas na budget daw for relief operations by 3 billion. Hindi ko lang alam kung kailan nila kukunin yun.
Relief.
For next year pa siguro yan.
Hindi ayuda yan, ah.
Ha?
Oh, hindi, ayuda na rin. Relief eh. Oh,
Oo, ayuda. Kapag push ahead, sabi nila, ewan ko kung kailan nila gusto yun. Natural na course ng business.
Oo.
Kapag bumili ka ng raw material, tapos ginawa mo rito, dapat lamang ka.
Oo. Lamang ka. Lamang ka. Eh, sa pricing mo.
Kasi yung mga nag-i-import,
Oo. Oo.
finished product na yan, so ang kita mo dyan,
Oo. Subject ka na dun sa presyo na binagbilan mo. Oo.
yun, yung lahat ng kanilang kwan. Ayan.
Kaya dapat yung formula, pricing formula nila, hindi dapat pare-pareho.
Pero, may disadvantage, kaya nga nag-umalis na ng refining ang Caltex at saka ang Shell.
Oo. Caltex. Shell.
Kasi nakita nila, may disadvantage ang refining dito.
Oo. Oo. Oo.
Because of government policy.
Mm-hmm.
Ang daming tax. Okay? Ang daming tax. Eh, yung import, ano lang, ang tax mo lang, ano, VAT. Yung po refining, pagpasok ng ano rito, may mga VAT, may ad valorem, may kung ano-ano, may real estate tax pa sila kasi merong local taxes.
Mm. May real estate tax pa. Mm.
Okay, manufacturing. Kumbaga, parang ang hirap maging refining dito.
Oo.
Kaya yung Shell, ganun na lang.
Kaya umalis sila.
Ang sinabi mo kung bakit lumabas itong Totoy all of a sudden, after 5 years, di ba? Yung 5 taon na yon, wala naman nangyayari.
Mm-hmm.
Tahimik lahat eh. Di ba? Pati police.
By the way, itong mga
Biglang lumabas siya, anong dahilan?
balitang galing din to, ano, orchestrated din ni, well, orchestrated ni, kasama sa ano ni Secretary Boying yung, ayan na, huhukayin na yung Taal. Uy, maaring hindi lahat nasa Taal. Ito na, may Coast Guard, may, yung Taal na yan, pare, tuloy ako, ano to talagang ano
Yung Taal na yan. Yun daw, nasa fish pen.
sa fish pen.
Ang sinasabi, hindi anywhere in Taal eh. Hindi eh. Merong particular na fish pen na doon daw, na doon daw tinapon.
Ayoko nang kumain ng tilapia, nakarang wedding, pare. <laughs> Oo.
So hindi po buong Taal Lake ang hahalugugin.
Mm.
Ang information na nakuha ng Department of Justice, eh, it's a particular fish pen.
Oo.
Para mo magawa yung magtapon ka ng bangkay doon sa fish pen na yon, Eh, dapat kakilala mo yung nag-ooperate nun.
Kasali na rin yan, pare.
Ayan.
Kasali na yon.
Kasali na rin yun.
Kasali ba yun?
As a matter of fact, ang isang ano nila doon, yung dating
May libre kang pataba.
Ah.
Okay.
<laughs>
Okay, sige.
vice mayor.
Dating?
Vice mayor.
Okay, there you go, Vice Mayor.
Oh my God.
LG.
Totoo. Ano yung sinasabi mong good news?
Yun na nga, yung Caliraya Botocan, Caliraya Botocan, Kalayaan, CBK,
Kalayaan.
Ano?
Storage Hydro Plant, pare, na,
700 something
oo.
Matagal na yan eh.
megawatts.
Matagal ng hydro plant
Matagal na nga yan.
Hindi nga,
yan.
Matagal na nga yan.
Panahon pa ng ni Marcos tinayo yan eh.
maganda kasi itong article na to eh.
O ano nangyari dyan?
Nakuha nila.
Kinakuha nila at
Nakuha nino?
Consortium. It's a consortium.
i-increase o consortium ng Aboitiz Group, Thunder Consortium ang tawag dyan.
Kaya they're cracking open their
Oh,
Their board.
vaults.
So.
Ayan.
their winning bid of 36.27 billion. Pare. Oo, tama. Main competitor pala dito, First Gen eh.
Eh, paano naging good news yan?
Hindi, kasi nga, they will increase, will decrease our dependence sa, ano, sa langis.
Eh, yan panakip. That's another cover-up story, pare.
So, ganun ba?
Maniwala ka sa akin. That's another cover-up story. Sinasabi nila yung press release na yan para hindi makita.
Yung mga laman. Yung laman.
Ano yung laman?
Ano ba yung laman pare na?
Minudensya?
Minudensya.
Ano ba laman niya, parin Jonathan?
Ano ba?
Mukhang may nalalaman ka eh.
Yun na nga. Oo. Tingnan.
Ano ba laman niyan?
Dapat yan, tignan yan. Kung ako yung mga kaibigan natin sa
DOE?
House or sa Senate, kung meron kayong pagtingin sa, lalo na yung nagsasalita tungkol dyan sa mataas ang presyo ng kuryente, etc. Yan ang isang tignan ninyo.
Bakit tumataas?
Anong laman nitong deal na ito?
Deal na to. Nakuha nila yan.
Yan. Parang,
Ano yan? Meron bang, ano ba?
Ito yung lumang planta ng Caliraya, di ba?
yes, stage 2.
Oo, 25 year, ano, i-rehabilitate nila.
Alam mo, ang tingin ko, parang Joel,
Yeah.
hindi yung planta ang
Ang important.
Okay, oo.
target dyan.
Okay, may binabanggit kang ekta-ektarya na nangyari eh, di ba?
Yun ang tingin ko eh. Ano ekta-ektarya? Ano, meron ba ekta-ektarya dyan?
Kasi gagawa pa dapat ng stage 3 doon eh.
Ah, okay.
May stage 3 pa.
Oo, wala na yon. Gagawin ng ano yon, parang
Abi mo sabihin may bakanting lupa.
may bakanteng lupa.
Yung lupa.
Gaano kalaki?
40.
40 hectares.
40 hectares.
Oo.
Oo.
Nako, medyo mahal yon.
Oo.
O ngayon,
Ngayon, gagawin dapat yon na stage 3 dapat yon para panibagong planta.
Para dito sa planta, ay yung plantang nire-rehabilitate.
Yung sinasabi, so
para sa power.
Yung pala.
that they can open their bolts
Ay!
Oo, yun.
for a new plant, power plant doon sa hektarya na yan
Power plant. Doon sa hektar-hektarya na. Ang ating biggest imports from the US to mahigit 2.5 billion ay electronics, electrical, raw material po noong mga semiconductor.
na ibinabalik natin sa kanila as assembled na.
As assembled na. Ayan, ganyan.
Na pinagmamalaki natin na malaking ano,
Na industry, eh, ano lang po yan, assembly lang.
industry.
Parang kotse. Well, at least ito nare-re-export. Eh, yung kotse, eh, dito na lang. Ang susunod po dyan ay Ito ha, maniwala kayo't hindi, $1.5 billion. Ha? Waste of food industry.
Yes.
Animal fodder.
Yan.
Residues.
Okey.
Wow. 1.5 billion. Ano yun? Ginagawa natin hotdog? Ayoko na kumain ng hotdog, pare.
Mhm.
Hindi, ano nga eh, marami tayong,
Saan ginagamit yan? Inahalo sa feeds?
yan na sinasabi nila.
O pinakakain sa atin? Ano ba yan? Cereals.
Yan.
1 billion halos.
Mga wheat siguro yan.
Ayan, yan po. Ito matindi, pharmaceutical. Gusto mo yon? Kaya ayaw itaas ni Ralph Recto ang tarifa ng manggagaling sa US eh para dito sa electronics industry.
Pharmaceutical. Mhm, mhm.
Sila-sila lang yung nag-uusap dyan. Itataas mo yung tarifa, di kikita yung gobyerno.
Mhm. Oo.
Ibig sabihin, itong electronics industry na yon, tataas yung kanilang cost of goods. Cost of goods sold. No? Kasi napunta sa gobyerno yung tariff eh. Okay? Ngayon, yung presyo nila pagdating doon sa Amerika, eh dadagdagan pa ng another 20%.
Ang competitive na yan.
Kikita naman yung US government doon.
Oo.
Anong mangyayari doon sa produkto nila?
Pupunta sa Vietnam.
Mataas ang presyo. Di ba? Eh, hindi, ganun din sa Vietnam pa.
Hindi, pero ang cost of production ng Vietnam mas mababa.
Ayun na, doon sila lang.
Doon sila titira.
Dun sila titira.
Ngayon,
So dahil po sa ating kapalpakan, hindi natin maayos-ayos ang ating manufacturing. Yung pong inputs ng manufacturing hindi maayos sa atin. Kailangan natin lunukin etong tariff imposition ng US.
Mhm.
kung gusto mo magkaroon ng hitback,
Mhm.
Hit back, ha?
i-hitback mo yung...
Parang kanta yan, ha?
Oo.
Kanta yun, yung, meron pa ba nun?
Oo.
<laughs> Hit back!
Teka muna.
I-hit back mo yung pharmaceuticals. Go to India.
Sa ngalan mo ni Jonathan De La Cruz, Joel Lacsamana, ako si Conrad Banal, Karambola, Aliw, Channel 23 at DWIZ 882.